Pinatakas namin siya. Ang hindi niya alam, meron tayong taong nakasunod sa kanya.
At oras na ma-confirm namin kung nasaan ang kuta, lulusob na kami.
Lolong,
Mayor.
kailangan namin ulit ng tulong mo. Kailangan natin mabigyan ng hustisya ang mga namatay at nasugatan. Kailangan nila magbayad sa batas. Lolong, kailangan ka namin.
Sige, Mayor. Tutulong ako. Kakausapin ko na rin ho yung kapatid ko para ho, pwede rin siya makatulong sa atin.
Hello.
Tama ang hinala natin.
Handa mo na yung mga tao. Lulusob na tayo.
Copy, sir.
Lolong, inaasahan ka namin. Habang nag-aantay tayo ng update, tatanungin ko kayo ulit. Handa na ba kayong sumugod sa kuta ng mga rebeldeng Atubaw? Sir, sir! Good. Salvacion. Siguradong kaya mo na. Hindi ba kalalabas mo lang ng ospital?
Tatlong buwan na yun, Chief. Yakang-yaka na to. At matagal ko nang inaantay to eh. Ang magserbisyo sa paglaban sa masasama.
Good. Losada, hindi ba kakapanganak lang ng asawa mo?
Naiintindihan ng asawa ko yung trabaho ko, Chief. Proud na proud nga sa akin yun. Basta lagi ko lang ipapangako sa kanya na lagi akong uuwi ng buhay.
Sigurado naman akong magiging proud ng anak mo sa'yo. Lolong, sigurado kang sasama ka.
Iisa lang hulain namin. Pero wala akong ibang ginusto kundi matigil ang kasamaan nila.
Good. Okay, prepare for takeoff.
Pagdating na pagdating natin doon, alam mo na kung ano pakay natin.
Ang makuhang ugtaw. Makukuha natin yung tol.
Ano to? Kaya magkapatid na magtutulungan?